Hello, good afternoon mga Lodi. Magluto kami ngayon ni Y P ng sinabawang Manila Clams with fresh patola. Hindi ko alam kung anong pangalan nito sa inyo eh.
Practice na daan sila mag-English kay
Comment down below mga kalodi kung anong pangalan nito sa inyo. Manila Clams ang tawag namin dito. Ewan ko lang sa inyo kung ano nito ito. At syempre dahil may paso-baso garden si Y P, kumuha na lang kami doon para panghalo sa tinola. Sarap niyan, mabango pa. At may sarili na rin kaming lemongrass. Lagyan natin para mas lalong bumango yung tinola natin. Yan o, Manila clam natin. Preskong presko pa yan mga kalodi. Buhay pa yan.
Ikitay.
At ilagay na natin yung sibuyas at kamatis natin sa pinakulong tubig. Mainit na yan, kanina pa yan kumukulo. Ayan, yan yung patola namin. Laki, di ba? Yan, ilagay na natin yung Manila clam. At saka pakuluan ng mga limang minuto. Tapos na yan. Tikman nga natin mga lodi. Wow! Sarap! Hello, good afternoon mga lodi. Magluto kami ngayon ni Y P ng sinabawang Manila Clams with fresh patola. Hindi ko alam kung anong pangalan nito sa inyo eh.
Practice na daan sila mag-English kay
Comment down below mga kalodi kung anong pangalan nito sa inyo. Manila Clams ang tawag namin dito. Ewan ko lang sa inyo kung ano nito ito. At syempre dahil may paso-baso garden si Y P, kumuha na lang kami doon para panghalo sa tinola. Sarap niyan, mabango pa. At may sarili na rin kaming lemongrass. Lagyan natin para mas lalong bumango yung tinola natin. Yan o, Manila clam natin. Preskong presko pa yan mga kalodi. Buhay pa yan.
Ikitay.
At ilagay na natin yung sibuyas at kamatis natin sa pinakulong tubig. Mainit na yan, kanina pa yan kumukulo. Ayan, yan yung patola namin. Laki, di ba? Yan, ilagay na natin yung Manila clams. At saka pakuluan ng mga limang minuto. Tapos na yan. Tikman nga natin mga lodi. Wow! Sarap!